Yung gate. Yan yung view ng gate dito. Sa bahay nila Addy. And then, pag pumasok ka, ito dito. Ito, parang balcony sa labas. And then, ay, may lagay dyan kasi may tulo siya. Konti. Nandyan yung garage. And then, may daanan din papunta dun. Char. So, let's go inside. So, pagpapasok nyo, ayan, meron ditong sofa. Pasok nyo dito. Ayan. Yan makikita nyo. And then, you go inside and there is a mirror. Hi, I love this. I love this mirror here. Here. Diba? Meron din ditong kahoy na upuan. Ayan siya. Malaking salamin. Tapos, yan, electric fan. Mga pictures. Mayroong flower vase. Another side flower vase. Ayan, dito sila. Um, yung parents. Ito yung parents ni Addy. Ayan. Ayan sila. Mga picture frame. Ayan. Yung mga awards. And then when you go inside here, just at the right, at the left side, merong isang room. Tapos, yung C R dito. Ito yung uh, shower room at saka yung C R. And then dining room here. Ayan. Table, of course. Ito yung sak na, ito yung kinain namin kanina. Taran! Bibingka. Mayami yummy this one, guys. Sarap. So, ayan. Ito yung dining table. Ayan, may cabinet sa taas. This one, the kitchen. Wala ditong tao eh. Yung may-ari dito ng bahay nasa Hawaii. So, ayan. Nakahanger yung mga <laughs> towel. Andito naman sa side. You go here. This is the room. Two rooms. Yung nakalock yan. Dito kami. Yan. Dito kami nag-stay. Ayan. Naka-off yung aircon. In-off ko muna yung aircon. So, may salamin din dito, guys. Ayan. Diba? All over salamin. Para siyang hotel lang. May ano. May salamin din dito. Ayan. The cabinet. Yung mga towels. Yung mga ano nila.
So, ayan. Off natin. So, going back here. Right. Ganda, no? Ayan, the ceiling. Tcharan! Ayun, itong visitor dito. Hi, sir!
Hi, hello. Ah, kumusta pala ang biyahe natin, madam? Ah, salamat po pala sa pagpasyal dito sa aming munting tahanan.
Char.
Ah, small lang. Ah, <laughs> Char.
<laughs> It's mo lang. It's mo lang.
Char.
<laughs>
<laughs>
Bahala ka dyan.
Asan yung ano?